Hindi lamang basta ito time-lapse video ng magkakaibigan mula Legazpi Albay dahil kasabay ng kanilang pag-aaral at pagsikat ng araw ay bumungad sa kanila ang breathtaking view ng Mayon Volcano. Talaga nga namang kakaiba at relaxing ang setting kung saan nag-aaral ang mga estudyanteng ito dahil ang kanilang all-nighter o ang terminong ginagamit ng kabataan ngayon para sa pag-aaral hanggang hating gabi ay ginawa sa isang roof deck. Kaya naman sa pagsikat ng araw ay masisilayan din ang napakagandang view ng Mayon Volcano. Ito ang time-lapse video na kuha ng fifth-year architecture student na si Franklin Tardecilla na kasama ang kanyang mga kaibigan sa paggawa ng kanilang thesis. Ayon sa kanya, malaki ang naitutulong ng Mount Mayon sa kanilang pag-aaral dahil sila raw ay mas namomotivate kapag nakikita nila ang magandang tanawin ito. Kapag din daw natatanaw nila ang magayon na view ng Mount Mayon ay kahit papaano'y nakakapagpahinga sila. Sa ngayon, umabot na sa mahigit 1 million views ang video na ito. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.